Punta kami sa pinagmamalaki ng Gonzaga, Cagayan na Mount Cagua. Pero dito lang kami sa arko dahil sa masama ang panahon. Hindi nga kami nagtagal ta sa lakas ng hangin at ulan at kahit papano nakunan ko naman ng video ang Mount Cagua. Ang sarap talaga pagmasdan ng mga bulubundukin dito sa Gonzaga. Lalo na ang pinagmamalaki nilang Mount Cagua dito sa Gonzaga. At dahil sa tanghali na, sisilong na kami sa kubo para kumain. At dahil medyo mataas ang kubo, aakyat pa kami para lang makapunta doon. At isa-isa na kaming umakyat para lang makapunta sa kubo. At nang nasa kubo na kami, napapawaw na lang kami sa ganda ng mga tanawin dito. Hindi ko ma-imagine na sobrang ganda pala dito sa taas. Makikita mo yung gandang-ganda talaga ng mga tanawin dito. Hinintay nga namin yung kasama namin na nasa baba pa para sabay-sabay na kaming kumain. Masarap na nga pagmasdan ang mga tanawin dito, masarap pa ang kakainin namin. Kaya hindi lang tiyan ang mabubusog dito, kundi pati mga mata namin kasi ang ganda pagmasdan ng mga tanawin dito, lalo na ang Mount Cagua.